Diretsuhin na natin to. Magprito na tayo ng ating ulam. Ayan, nag-ulit kami ng mantika. Ayan. Hindi kami maarte. Nag-ulit talaga kami ng mantika. Wait lang. Pasensya na kayo sa aming, ano, kawali kasi sinasalang ko yan doon sa <clears throat> uling. Minsan nag-uuling kasi ako. Kaya nasasalang siya doon. Ayan. Iprito tayo ng bangus. Kasi yun ang ito. Binabad ko ito kahapon. Bali, ipiprito na natin ngayon. Yun ang ulam. Ayan. Wala naman dito si Alex, kaya <clears throat> shh! Ay, daming langaw. Ba't ganun? Pag-ulan na ba? Ayan. Ang laki, no? Mga bangus-bangus. Tapos ito, may fish da tayo dito. Ito para sa aso. Ibibigay ko ito sa aso. Itong Gigi. Kasi hindi tayo nakapamalengke kasi, kaya ano eh. Pag tanghali na kasi ako nagigising, medyo tinatamad akong mamalengke na, mainit na kasi. Kaya, mas gusto ko na mamalengke nang wala pang araw. Ay, alam mo na, medyo maarte tayo sa buhay. Nakaka-suffocate ang init kasi. Ayan, matalsik to kasi, ano, bangus, patay na. Takpan na lang natin. Kunin kaya natin tong mga GG na to. Kasi matalsik ang bangus eh. Alam na this. Talsikan tayo niya ng bongga. Kunin natin ang ating GG. Ayan, sa gilid-gilid lang kayo. Ay! Saka natin ilagay itong bangus. Hindi ko na alam kung paano ilalagay. Wait.
Takpan natin. Ayan, tapos nagsasaing na ako ng para sa amin kasi nakasaing na ako dun sa aso. Ito yung sa aso. Ayan. Iba yung kanin ng aso ito. Iniba ko kasi, ano, chika muna tayo. Kasi, sayang naman yung aking, mahal kasi ng bigas, tapos, ang bango-bango kasi ng, ano, ng jasmine rice, eh, nanghihinayang naman ako. Kaya ginawa ko, binilhan ko sila ng para sa aso talaga na mura lang, mga 50 pesos lang na bigas. Yung kasi jasmine na, medyo mahal ang jasmine kaya. Ito naman yung ice cream ni Katana Rich. Masarap. Ayun. Ito yung ating umaga. Ang sobrang busy. Pagka luto natin ng spaghetti, nagluto na tayo ng kanin at ulam kasi para pag-akyat ko yun sa taas, sa ano, sa kwarto. Tapos na tayo ng gawain. Babalik pa ako dito. Ang dito naman mamaya, sila Tana, si Kim. Kasi minsan pagka ano, dito nag-i-study si Kim, medyo maliwanag dito kasi, at saka ano, parang gusto niya dito, parang komportable siya, kumakain siya, tapos nag-i-study siya. Kahit si Alice, paborito rin 'to, itong kusina. Yun ngang sala namin, hindi na nagagamit kasi wala naman doon nag-i-stay, ewan ko ba, paborito namin ang kusina. <laughs> Kaya siguro sino gusto dito eh, kasi may pagkain, tapos nakaka-study pa. Kaya mas gusto nila na mag-stay dito sa kusina. <laughs> Yung sala, hindi na napupuntahan, bahala na. Ayun. Yan, nakasala ng ating bangus. Bangus, bangus, bangus. Bangus, ngos, ngos. Doon sa nanay ko, walang internet, kaya <laughs> tinatamad pa akong umuwi. Uuwi ako doon, magugulat yung kapatid ko. Akala siguro niya hindi ako uuwi. Pero sasaglit lang din ako kasi wala namang internet doon, Diyos ko.
Oh, nag-exercise ah. <laughs> Ayos yan. Walking, walking. Ako nga dito sa bahay, nag-exercise din ako eh. Ako naman, ano,
Ano exercise ginagawa mo?
Nagbabadminton ako. Para nga, ano, kasi syempre high blood din ako eh. Kaya yung nagpapapawis din ako minsan sa bukid. Doon, sa may Cubs, may badminton doon ah.
Tagay lang.
Ha?
Tagay lang.
<laughs> Bawal na. <laughs> Dati malakas. Ngayon <laughs> bawal na magtagay. <laughs> Kasi ano na eh, high blood na eh. Dati malakas tayong tumagay. Ngayon, medyo nagbawas ako sa alak. Ikaw, natagay ka pa?
Oo.
Ay, oo. Minsan kailangan din ng katawan yun. <laughs> Di ba?
Wala na push up. Wala na.
Oo, eh, kaya. Ako, ano eh, hindi na gano'n karami ang tagay ko. Bibihira na lang din.
Basta kanin, basta sa kanin.
Oo, <laughs> bawas sa kanin, oo. Hindi na ako kumakain sa gabi.
Ako hindi ko
Oo. Hindi ako nakain sa gabi. Sa umaga lang ako, tanghali ako nakain.
Tinapay lang sa hapon.
Oo. Bawas-bawas din sa kanin.
Kaya tinitiis ko na yung gutom. Tinitiis ko na. Kasi tapos dati sa gabi.
Oo.
Pag ka, kaya kanin dami.
Naku.
Dami kinakain ko, grabe, kaya tinasok din ako eh.
Ay, tama yun, maglakad-lakad ka.
Nung gabi na yun, hindi ko na kaya yun eh.
Ah.
Kaya na kaya, kaya ulam ko manok, pritong manok, ulam ko.
Oo. Ba't magtsinelas ka? Dapat may tsinelas ka?
Kaya sabi sa akin naman mag lepak.
Ah, kailangan nakayapak. Kasi para maramdaman mo yung init.
Oo, sabi sa akin maghilot. Oo.
Ay, gano'n. Baka yun ang nagpapacirculate ng ano, ng dugo. Pero mainit na ha.
Tinitiis ko na yung init. Sige, te.
Grabe. Sige. Ano ba yung mga kapitbahay ko dyan? Yung kami yung mga naunang tumira dito eh. Kaya dami din akong kilala dyan. Kapitbahay. Ang mga naawa ako sa kanila, stroke na sila. Kaya ako, kahit ako nagagalit, ayoko nang magalit. Ayoko magaya sa kanila. Kaya nagme-maintenance ako. Ngayon, araw-araw ako nagme-maintenance para tayo'y hindi makatulad sa kanila. At sila yung mga kapitbahay na ay, mga pioneer kami dito. Kami yung mga matatagal ng mga nakatira dito. 2004, nandito na kami. Eh, yan yung mga pioneer ko mga kapitbahay. Kami yung mga talagang nauna dito na tumira.
Kaso lang, ayun, nakakalungkot naman na nakikita ko silang mga stroke na sila, mga, ayun, oh, pilay na. Kaya sabi ko, mas maganda talaga yung mag-exercise. Kaya ako, trying hard ako mag-exercise kasi, tulad sa akin, syempre, hindi naman tayo pabata. At saka, syempre, kailangan natin mag-exercise. Gawa. Tingnan mo nga yun, oh, nakakaawa. Nakakausap ko yun kasi mabait naman sa akin yun. Naawa lang din ako sa kanya. Sabi ko, "Ba't nakapaa ka?" Kailangan daw mainit yung ano. Pero nakakaawa din, parang mahal na araw eh, nagsasakripisyo na maglakad. Init-init na. Ako, nagpapapawis din ako ba? Kaya minsan nag-exercise ako kasi ayoko ma-stroke. Kaya yun, nag-exercise tayo kada hapon naman ako o gabi kasi para hindi masyadong maano, para hindi masyadong mainit. Ayun. Wala na akong time. Dapat pala magpagawa tayo ng ating hair. Kahit man lang hot oil. Kung kontakin ko nga yung kaibigan ko, papuntahin ko rito para pagawa tayo ng hair kung sakali may time pa tayo. Bye-bye!